Patuloy ang pagpapaalala ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa mga mamamayan na mag-ingat sa pananalasa ng iba't ibang uri ng scam. Ayon kay Undersecretary Alexander Ramos, ang Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center, na nauso ngayon ang love scam kung saan pinapaibig nila ang kanilang mga biktima hanggang sila ay nakawan ng pera.
Hindi lahat ng nasa online ay jackpot agad, no? So, kung tayo'y naghahanap na magiging kaibigan, eh, siguraduhin natin totoo. Number one, kung totoong tao yung kausap natin. At baka mamaya robotic lang yan, no? Ang hirap tuntunin kung totoo yan o hindi. Lalabas yan, mga magagandang kababaihan, mga gwapo na, no? Of course, lahat yan ay sana. Pero ingatan natin, pag ang kanilang unang hirit o kang pag-uusap nyo, eh, papunta na sa paghihingi ng pera. Hindi ho normal yan sa ating kaugalian.
Hinikayat din nito ang publiko na agad na isumbong sa mga otoridad ang anumang uri ng scam na kanilang mga natatanggap.
Pinag-iingat natin ang publiko dahil alam nyo tayo mga Pilipino, masyado madamdamin, masyadong malambot ang puso pagdating sa mga okasyon. At ito ay oportunidad para tayo'y biktimahin din. Pag kayo nakapag-report within 24 hours, may laban tayo. Unang-una, may laban tayo ma-identify sino yung perpetrator ng scam. Habang tumatagal, bumababa ang possibility na makikita natin. Ngayon, sa issue ng recovery, alam natin na itong mga sindikato, eh, automated ang process nila. Humingi ng pera, automatic transfer, nagle-layering yan sila. Mga tatlong beses magta-transfer yan. So, parang ang hirap ang recovery. Tayong pwedeng mapanagot. Yun naman ang ating assurance. Sa mag-report kayo on time.
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!